Yawn! Welcome back mga kabigote sa aking YouTube channel. Wa, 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 wa. <laughs> Mga kabigote, may maganda ako sa inyong balita. Yes! Kilala niyo si Bettina? Ah, hindi niyo kilala, ano? Pero yung mga nakasubaybay sa akin, noong mga una-una pa lamang, ay kilala na nila si Bettina. Ano? Si Bettina na matagal na nating iniintay magkaroon ng inakay. Mayroon na mga kabigote. <laughs> Pero bago lahat, para do sa aking mga bago lamang dito sa aking YouTube channel mga kabigote, huwag kayong mahihiya ha, na i-subscribe, i-like ang ating video, i-share, pwede nyo ring i-share. Siyempre, i-hit ang notification bell button para lagi kayong updated sa aking mga video. Yehey! Oh, mga kabigote, para dun sa aking mga hindi pa nakakakilala kay Bettina, at saka doon sa kanyang mister, siyempre yung kanyang kapares ngayon, ipapakita ko sa inyo mga kabigote. At para naman siyempre makilala nyo kung sino si Bettina, papakita ko rin sa inyo mga kabigote yung inakay nila. <laughs> At ito na nga mga kabigote, hawak ko na siyempre ang ating proudly present, representing, presenting, weighing 103, square root of 5, negative 6, tangent of 4, matrix of 25 is equals to Bettina. Ito mga kabigote, ang ating si Bettina. Ayan na nga, kita nyo, busog na busog mga kabigote. Matigas ang butse. At talaga namang nagsusubo siya kasi ngayon ng kanyang inakay. Pero kita nyo naman mga kabigote, ang napakagandang ibon na aray. Kita nyo naman. Mga kabigote, doon sa mga nakasubaybay sa akin, nung mga una-una, malalaman ninyo, matatandaan ninyo na ito ay isa sa mga project natin para doon sa racer form. Isa siyang F1 ng stencil at saka ng racing. Yung stencil na iyon, syempre, pabugarin natin yon. Tayo nag-breed nun, ano, mula sa Classic Oriental Frill at saka sa Racing Pigeon na cross natin. Mga kabigote, si Bettina, kita nyo baga ang kanyang pormahan, mga kabigote? Hindi pa ganun ka pulito ang pagka-racer niya na form. Ay, pero naman ang size mga kabigote, ano, hindi maikli, nakatulad ng mga stencils natin na ika nga ay usual na, usual, oh, may pa-English-English eh, Maestro Bigote. <laughs> Mga usual na stencils natin. Oh, siya ay isang TS2 mga kabigote, TS1, TS2, bronze and light bronze mga kabigote. Si Bettina natin na hen at nagwawala siya ngayon. Ibuka lang muna natin ang kanyang bagways. Oh, at ang kanyang form mga kabigote. Isa ito sa mga magandang palabas natin do sa ating Stencil Racing Form Program. Oh, hindi basta stencil program, kundi stencil in a racing form program. Yun ang tama na pagkakabaybay. Ayan mga kabigote, napakahusay at napakaganda. At napakaganda ng katawan mga kabigote. Logbi na logbi. Bidog. Yan. Pakita ko mga kabigote yung asawa sa inyo at talaga naman kayo ay matutuwa din sa itsura noon. Oh, hintay-hintay lang mga kabigote. At ari na nga mga kabigote. Oh. Ay, kita nyo ba ga? Oh. Kung inyong titingnan, para talagang racing, ano, racing pigeon. Oh. Pero mga kabigote, ito ay isang F1. Ibig sabihin, first generation ng racing pigeon at saka nung ating stencil. Ngayon, nandito lamang yung stencil natin. Yung tatay nito, ipapakita ko sa inyo mga kabigote. Kapatid ito ni Bettina mga kabigote sa ama. At ang ama ni Bettina at saka aray mga kabigote ay ito. Ayun, stencil mga kabigote na dilute. Yan, kung makikita ninyo, eh, napakahusay. Yan. O, napakabait mga kabigote, hindi nagpapalpag. Ano? O, lagay natin din sa background. Background muna. Yan ang magulang mga kabigote nito. Yan. Ngayon, ito, kung makikita ninyo, para siya talagang racing na. Ang pormahan, ang sukat, oh, siya ay isang spread mga kabigote, blue spread. Yan, oh. Isang blue spread. So, yung tinatawag natin na black, tawag nila ay black window. Ano nga window? Widow. <laughs> Black widow mga kabigote. Eh, Oh, ang ganda ng form. Ang tuka ay talagang pang racing na. Ang body form at saka yung haba ng katawan mga kabigote. Kita nyo naman, oh. Hindi mo mapapagkamalang nagmula sa stencil dahil sa kanyang forma mga kabigote. Ayan. So yung tatay niya, naka-background ngayon, papakita ko sa inyo yung mga inakay mga kabigote. Magaganda ang mga tuka ng mga inakay ngayon. 2 days old. Ari na nga mga kabigote. Aw, para isang abala na lang, hiniram ko kay Bettina. Pumayag naman si Bettina, wala naman siyang magagawa eh. Kasi sabi ko, papakita ko muna yung iyong mga anak at baka ikaw ay ano, kumbaga eh, para makita nung ating manonood. Yan. Wala naman siyang magagawa. Kinuha ko doon sa ilalim yun. Napagpupug ako ng tuka. <laughs> Are mga kabigote, ang unang lumabas, napisa pala, ere. Yan. So makikita natin makapal ang kanyang balahibo. So ibig sabihin siya ay isang non-dilute mga kabigote. Non-dilute, ibig sabihin hindi dilute siya. No? Makikita natin yan ang kanyang tuka. Pagkahaba mga kabigote. Oh. Ang ganda ng tuka. Ayan oh. Mahaba. Paano ga ito mapo-focus? Focus natin. Focus. Wala kasing cut ito mga kabigote. Dire-diretso rin. Oh. Ayan, basta ayan. Ano ko, hindi maaninag eh. Yan. So itong tuka nito mga kabigote, mahaba, nagmana doon sa kanyang mga magulang. So itim na itim ang dulo ng tuka mga kabigote. So ibig sabihin, ito ay isang black bird. Yan, black bird. Blue, ano, o kaya ay yung tinatawag nating blue spread.
Ngayon mga kabigote, ang kanyang kanesmate. Balik ko muna yung isa para ma-focus natin. Hindi ko ma-focus eh. Ano? Pero itong isa mga kabigote, itong una yan, oh. Ganda ng tuka, ang haba. Oh, blackbird to mga kabigote. O yung blue spread natin tinatawag, itim. Ayan mga kabigote. So naisauli ko na yung isa para ma-focus natin itong isa. Yan, kung inyong makikita mga kabigote, aring sunod. O yan, ang hirap focus ah. Ito ay isang dilute bird mga kabigote, kung inyong mapapansin. Siya, ang lining ng kanyang tuka ay dilute o light bronze. Paano ba mapopokus to? Ayan. So ito siya mga kabigote, mahaba ang tuka. Ay, kita nyo. Lalapat ko din sa akin daliri mga kabigote para kita ninyo. Ayan oh. Oy! Oh, haba ng tuka. Tapos ito mga kabigote, siguradong ito ay isang checker na bird. Or pwede ring T-check. Tapos siya ay light yung beak niya, yung lining ng beak, ibig sabihin siya ay dilute at saka yung bronze niya ay light. So maaring TS2 mga kabigote, pero hindi yung kulay ang habol ko sa ngayon, kundi yung kanyang form. Ayan, kita nyo naman oh, forma oh, ang haba ng tuka. Ayun oh. Okay, so ngayon mga kabigote, naipakita ko na sa inyong dalawang aray. Bibigyan ko kayo ng update dun sa aking painakay, ano, na inakay naman ng mga magaganda ring ibon. Yan, aray mga kabigote. Ang hawak ko ngayon ay inakay naman itong nasa taas. Ito, yan. Inakay nitong ating blue spread, naka-nestmate nung itim na ipinakita ko sa inyo kanina. Silang dalawang magka-nestmate, same cock sila, ayan o, tapang. Tapos, ang kapares nito mga kabigote ay isang dilute na checker, ano, T-checker, para doon sa mga bago pa lamang din sa aking YouTube channel. Ito ang kanilang inakay. Ano? Oh. So ito ay hinahandfeed ko, kaya napakaganda ng kasa ng katawan mga kabigote. Ano? Ang tuka mga kabigote, swabihin na rin. Okay. Very nice, very good, very good, very nice. Ayan mga kabigote. Isang blue spread o yung kulay itim. Ano? Yan. Blue spread mga kabigote, no markings, walang stencil. Ay, ang stencil kasi mga kabigote, yan ay kulay. Ano? Siya ay coloring. Okay? So, dahil siya isang spread, oh, walang markings. Pero okay lang mga kabigote dahil ang habol natin ay form. Yan oh. Nakuha natin yung magandang form niya. Okay? Ngayon mga kabigote, yung kanesmate nito ang maganda. Kasi siya yung nagpakita mga kabigote ng, syempre, ng visible na markings ng isang stencil.
Okay, so the most dominant color of stencil, mga kabigote, the TS1 o yung Toy Stencil 1 na dark bronze. Ayun ngayon ang nasa pattern ng ibon na ito. Pero ang maganda mga kabigote, ipinagmamalaki ko ang kanyang tail bar. Kung gaano ka-dark. You see the tail bar mga kabigote? Iya, may pa-English-English ang maestro yan. No? Kita nyo ba mga kabigote yung tail bar kung gaano ka-dark? That's the stencil. Ito ang stencil mga kabigote, merong dark tail bar. Kasi ang opal, light yung kanyang tail bar o kaya ay faded ang tail bar. So papakita ko sa inyo mamaya yung opal nating painakay. Ayan mga kabigote yung isa oh. Ang form mga kabigote, ito nyo naman ang ano oh. Yan, nakukuha na natin yung target nating form ng isang racing pigeon mga kabigote din sa mga inakay natin. Ano? So hindi tayo nabibigo dun sa ating project na 4 na taong mahigit na nating ginagawa. Ayan. Now mga kabigote, to see the clear difference. Wow! Talagang may pa-English-English. Para makita natin ang talagang pagkakaiba ng isang stencil na walang opal. Yung unang dalawang pinakita ko sa inyong inakay, ano, na may kulay, yun ay mga walang opal sa kanilang blood. Pero orang isang ito ay mayroon. Kung makikita nyo mga kabigote, ito ang sinasabi ko sa inyo sa tail bar. Kita nyo yung tail bar? Nagfe-fade. Oh. Dark siya pero may mga portion mga kabigote na, ayan oh, na wash. Ano? Kasi dala yan ng pagka-opal ng kanyang tatay. Kasi ang tatay niya mga kabigote ay isang saddle opal white bar. At kung inyong makikita mga kabigote, ang kanyang bronzing ay malabo mga kabigote. Ayan oh. Okay? Dahil nga po sa opal na mayroon siya. At kahit siya ay isang dark bird mga kabigote, ang kanyang tail bar, bata pa lamang ay kita na natin na hindi maayos ang markings. Ayan oh. Faded. Faded, faded. Ayan, may lalo na sa portion sa gitna mga kabigote. Ayan. Faded. Lalo na mga kabigote, yung kanesmate niya. Kitang-kita natin mga kabigote ang pagka-opal. Yan. Ito mga kabigote, ang kanesmate nung pinakita ko sa inyo na dirty na yon, dirty. Yan. Kita nyo mga kabigote yung tail bar. Kita nyo yung faded part ng tail bar mga kabigote. Here in sa gitna mga kabigote. Ano, napakalayo dun sa klarong-klaro. Kahit medyo ano yan, makikita natin parang dark. Pero kapag tititigan mo mga kabigote, maraming portion yan na faded. Okay, at nawawash. Wash out, wash out, wash out. Ano? Hindi ano, hindi pantay-pantay. Ayan mga kabigote oh.
Faded oh. Yan oh. Ay. Yan yung kanyang tail bar mga kabigote, faded tail bar na dala ng isang opal. Okay? At saka mga kabigote, kung makikita ninyo, yan oh, yung kanyang bronzing, halos maano, hindi mo maaninag ng maayos. Ano? So dahil nga, opal ang kanyang tatay mga kabigote. Ayun oh. Ito, pag inilapit ko sa inyo mga kabigote, ayan oh. Oh. Unlike sa dilute, mga kabigote, kahit inakay pa lamang, klaro eh. Klaro yung kanyang pagka-stencil, ano, kapag walang opal. Ayan. So ipapakita ko sa inyo mga kabigote ang isang example, ano, ng stencil. Ito, nagmamolt lang ha, pasensya na ha. Pero ipapakita ko sa inyo. Yan. Yung part ng bronze niya, ito, mas klaro. Ayan o mga kabigote. Mas klaro yung bronze, hindi siya nagpe-fade. Tapos ay yung dark lining niya, ano, yung T-check, ito yung check eh. Ano, yung check niya dito, yung lining ng check, malinaw. Tingnan niyo pati mga kabigote ang kanyang bar na possible nung nag-molt. Too dark mga kabigote. Ano? Nagmo-molt kasi mga kabigote, kaya hindi natin masyado makikita pa. At ayan oh, yung bar niya na palabas. So dark, ano mga kabigote? So makikita pa natin dito lalo kapag yung bumuo na yung kanyang tail bar. Ngayon doon sa kabilang shield niya, ayan oh. Ito dito sa unahan yan. Kita nyo naman oh. Lalo na pag ito ay natapos na mag-molt, hindi pa sumisibol ng ibang balahibo. Yan. So nakikita natin, ano nang maayos. Ayan oh, klaro oh. Kahit siya ay isang dilute bird. At saka malinaw, hindi mo makikita na parang may opal sa kanya. Okay, kasi ito ay isang pure din na galing sa ating crossbreeding. Ayan oh mga kabigote, oh, ang ganda ng tuka. Ito yung isa sa ano eh, sa latest na project natin eh. Okay. Ayan oh, pang-raise na pang-raise na yung kanyang tuka. O, hintayin lang natin siya mag-molt. Hen mga kabigote. Gagamitin natin. Ayan. Mabait na ibon. Mapiglas nga lang. So ayun muna mga kabigote, ang aking latest ika nga ay update doon sa aking mga ibon at marami pang iba mga kabigote na may mga inakay pa rito. At ipapakita ko rin sa inyo sa susunod natin video kasi medyo mahaba na itong video natin at sana ay kahit mahaba yung video natin huwag kayong nainip dahil at nakita nyo yung mga explanation na mayroon ako doon. Maraming salamat mga kabigote and we see you next video. Bye-bye. I love you all. Mama.